Talaga, oh, oh. Napuno mo yan, ha. Inumin mo na ang dugong, inumin mo na. Yan. Sarap. Di ba masarap? Ang ganda ng tsinelas mo. Yan. Kainin mo na, wag mo na sayangin. Yan. Sarap. Ako wala. Wala ako pagkain. Ikaw meron. Sarap. Ha? Sarap, dugong? Ha? Sarap? Ah, sarap. Ah. Ang sarap. Aba, <laughs> nagtingin pa. <laughs> Nagtingin pa, dugong. Ah. Ako wala ako pagkain, ikaw meron. Taho pa ang ulam mo, ang pagkain mo. Ako wala. Wala ako pagkain kahit ano.